Solid! Napakaganda mo! Los Baños! Ano ba ang pangalan nito?
Ang ganda. Ang ganda din.
Kiltipan.
Welcome to Kiltipan, mga bay!
Kiltipan Viewpoint. Ulit.
Welcome to Kiltipan Viewpoint!
Sagada.
Woo!
Sagada, tanga.
Welcome to Kiltipan Viewpoint Sagada! Woohoo! Alright, so kabay, good morning! So, day 3 and last day na namin dito sa Sagada, and umalis na kami sa transient namin. Oras natin ay so 5:53 na ng umaga and pauwi na kami ng Manila ngayon. Ready na ang lahat. So tara, let's go! Bye-bye, transient. Hanggang sa muli. Parang ganito yung kalsada sa Baguio pag paakyat ka. Pag galing Lion's Head, tapos paakyat ka ng Baguio. Puro pine tree kabilaan. Ito, medyo mafag na rito mga tol. Dito na tayo sa Kiltipan Pogo Viewpoint Sunrise, Rice Terraces, Sea of Clouds. Yan. So dito pa lang sa baba makikita nyo, mafag na. Paano pa kaya sa taas, di ba? Medyo kakaiba ang daanan dito. Ay, gago. Meron daanan, ha. Meron din daanan doon. Siguro doon yung mga magte-trekking.
Madulas to, boy. <laughs> Kakaiba na tong dinadaanan namin. Medyo gubat na. At madulas ang dahon. Masyadong madulas. Si boss walang problema dyan. Naka ADB yan eh. So yung gulong niyang Beast Tires is sports touring, all weather. Kumbaga sa sasakyan naka all weather. Uy. Naka ano yung ano ni boss eh. Uy, malalim ba eh. Oh, aray, aray, aray lang gago. Ah! Ayun na, oh, malapit na oh. Andun sila. Ayun oh. Kaliwa. Ah, kanan. May isa kasing daan nakita ko eh. May isang daan nakita ko dun oh. Kaso ganito rin, masikip. Signal dito.
Oo.
Kape muna tayo mga tol. So tara mga bay, silipin natin dun sa baba kung anong meron dun. Yun dito. Dun pa sila. So tara, silip tayo dun sa may bato. <laughs> Medyo madulas kaya dahan-dahan lang. Ay, sabi ko na eh. Kailangan natin ng tungkod dito. Pero dahan-dahan lang tayo. Buti lang medyo maganda yung boots natin, makapit yung ilalim nito. So, ayan na. Meron lang siyang malaking rock formation dito, mga bay. So, silipin muna natin dito na side. So, mas maganda yung view dito. Ayun. Ay, solid naman talaga.
Safe moto.
Yes, sir. Solid sa baba.
Solid daw sa baba. Tara, silipin natin doon mga bay.
Puta ina mo. Ina mo, bay.
Bakit?
Hindi sulit.
Ha? Anong hindi sulit?
Kita yung rice terraces.
Ay puti, kita yung ano, Banaue Rice Terraces oh.
Madulas yung ano. Huwag kang gumanyan, madulas nga yan.
Pwede naman kasi dito.
Fred, ako nga.
Wala. Ano na lang yan.
Fred.
Ano, stuck yung
Huwag kang gumanyan, dapat nakagapang ka nga.
Silipin natin dito.
Wait, madulas sa baba. Larga to, sa baba ka dito.
You know? Banaue Rice Terraces, mga tol.
Dito kayo, picture ako kayo dyan.
Ah! Ako tayo sa barbed wire. Grabe, ang ganda!
Eh. Eh. Tapos ako next ah. Dito ka, Fred. Dito, oo, dito.
Solid! Woo!
Wait lang, katakot eh.
Solid.
Oh, Fred. Yan, one.
Napakaganda dito, mga tol. Sulit yung pagbaba natin sa putikan.
Shit, grabe oh.
Solid!
Akin na yan.
Napakaganda mo! Los Baños!
Love.
Ano ba ang pangalan nito?
Uy, ang ganda. Ang ganda din.
Kiltipan.
Welcome to Kiltipan, mga bay!
Kiltipan Viewpoint. Ulit.
Welcome to Kiltipan Viewpoint!
Sagada.
Woo!
Sagada, tanga.
Welcome to Kiltipan Viewpoint, Sagada!
Eto.
Woohoo!